Medyo hindi na makaganap ang Pangulo sa kanyang katungkulan.
Opo.
Kailangan tayo magsesyon. Yung mga ganun. Eh wala namang ganun eh.
Ayun.
Paano ngayon mabubuksan yung isang buwan na pagitan?
Walang extraordinary, ano ho? Oo nga naman.
Merong isang buwan na pagitan sa kamatayan ng 19th Congress at pagsilang <laughs> ng
Oo. Oo.
Ng 20th, oh.
susunod na Congress.
Sa simula na ika-20 tatak yan eh.
Naintindihan nyo? O eh kasi hindi naintindihan eh.
Oo.
Ang simula ng ika-19 na tatak at simula naman ng ika-20 tatak.
Oo. Matatapos, na ika-20 tatak.
May isang buwang katahimikan.
Oo. Tayo lang nagkakaintindihan ng tatak eh.
Opo, opo.
Oo. Pero sa maliwanag na pag-uusap, di kaya natin dinidetalye para maintindihan ng kababayan natin eh.
Mga ating mga tatango-tango rin yan. Opo. Oo. Ayun na nga po.
Medyo may kahirapan ito eh.
So paano ang mangyayari? Kasi sabi nga ni Nelson,
Eto ngayon ang labanan.
may isang buwang katahimikan, Sen eh.
May isang, kahit isang araw na katahimikan, ibang usapan yun.
Ay, opo, opo naman.
Yung pa kayang isang buwan na katahimikan?
Isang buwang katahimikan. <laughs> Oo.
Sa Biblia yun, ang isang araw.
30 minutes.
Ay, opo, 1,000 taon po yun.
Ang isang araw na katahimikan, 1,000 taon.
Opo. <laughs>
Kaya huwag niyong ginagawang maliit na bagay itong pinag-uusapan natin.
Malaking bagay po yung 30 araw na yun.